What's up mga Lods? Ayan. Magbubukas tayo ng bagong dating na parcel natin mga Lodi. Ito yung mga pyesa na in-order natin mga Lods. Dito, dito lang sa Shopee. Ayan, kailangan natin to dahil nagre-repair tayo no mga Lodi. So tingnan natin yung laman. Ang in-order natin guys ay eight pin na potentiometer o di kaya volume control mga Lods. Pag uh, sampung piraso ito mga Lodi. Yan, tingnan natin. Masyadong maano sa steak. Yan, hindi na natin kailangan ng ano, gunting. Kamay na lang natin, ano. Yan, kayang-kaya ng kamay natin yan mga Lods. Yan. O, bilangin natin Lods ha, kung talagang sampung piraso yung binigay, ano. Yan, kasi ito yung madalas maubos pag ako ay nagre-repair, ano mga Lodi. Mga integrated amplifier. Nakaraan nag-repair tayo ng seven three five na Sakura. Yan. Kasi ang mahal dito sa amin to mga Lods. Bumili ako nito dahil lang dun sa Sakura na repair natin. eighty pesos ang isa. Napaka mahal naman. Ito, bumili tayo sa halagang two hundred forty-eight pesos mga Lods. Mayroon ka ng ten pieces na eight pin. So sa mga Lods, yung presyo niya, ayan o. two hundred forty-eight pesos. Ayan. Ayan. Bilangin natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ayan. So, kumpleto nga siya mga Lods, ano? Ito yung mga lock niya. Saka washer. Ayan. So, tingnan natin kung uh, tigwa one hundred K, ano? Kasi one hundred K yung order natin eh. Yun, one hundred K siya. Bukod natin yan. Yan, one hundred K din. Bukod natin.
Yan, one hundred K. one hundred K. Yan. Okay. Okay. Yan, one hundred K. Yan. So, tama nga yung binigay sa atin, no, mga Lodi. one hundred K. Yan. Magagaling na, magagaling talaga ang mga nagbabalot ng parcel ng mga Shopee. Yan. Hindi sila nagkakamali. Yung ibang ano kasi mga Lodi, hindi pare-pareho sa ibang sa ibang ano seller guys. Hindi pare-pareho yung ano, may one hundred K. Pag one hundred K order mo, may kasali siyang fifty K. Kaya nakakadismaya minsan. Yan. So ayan mga guys, kumpleto. So, uh, mayroon na naman tayo ulit uh, stock para sa ating pagre-repair. Yan. Kumusta ano mga lods? So ngayon, ngayon lang tayo nakapag-upload ng ating uh, videos. So ganito muna i-upload natin dahil alam nyo naman, basta tayong busy ngayon sa pag-install ng electrical, ano mga lodi. Yan, kumusta kumusta ang inyong New Year ba mga lodi? Kumusta yung inyong Pasko at uh, New Year? Sana di nasira yung mga amplifier nyo or mga sound system nyo. Yan. Kung tatanungin nyo ako mga lods, ang gamit ko lang naman nung New Year ay dalawang uh, uh, one pair na subscope na D, uh, na D, D eighteen at ang vocal ko mga guys ay D twelve. Yan, ang gamit nating mga power amp mga guys, siyempre yung ating mga D I Y. Yan. So ayan, hanggang dito muna mga lods. Pasensya nyo, pagpasensya nyo muna yung ating uh, video ngayon kung ito lang muna yung naibahagi ko, ano. At uh, tayo ay uh, mag ano, uh, nagbumubuelo pa sa mga susunod nating mga tutorials. Yan. So see you again mga lodi sa ating susunod na tutorial. So abang-abangan nyo ulit. Yan, maraming salamat. At hanggang dito muna. God bless po.